Macho. <laughs> No. Macho Eric. Kita. Medyo malabo sa akin eh. Tinan mo.
Wala sila Sheila.
Medyo malabo. Mas maganda pa nga yan, oh. Diba?
Kasi kaya lagyan natin ito sa YouTube. May YouTube na ako eh. Lalagyan natin yan. Ay, kailangan ba to? Tagal na ba yan?
Medyo. Pwede lang memory na to eh. Nak!
Sa IG ako dyan, parang masyado ano.
<laughs> Tangos ang ilong, Eric. <laughs> Talo ko sa patangusan ng ilong eh. Ang boobs, Eric. <laughs>
Kaya ako dyan.
Sexy ni ano. Pang YouTube to eh.
Pang YouTube, pag ano ako, pag
Oo. Ha?
Ano
Just one.
Ayan.
To find a way to finally make it right.
Teka, di ko na to.
Oh,
<laughs>
Hindi ba tapos?
one time.
Uy! Tignan niyo, baka nagpipicture Hindi pa nga ako tapos.
Pang YouTube to. <laughs>
Huwag na, Sarah, ganyan. Huwag, Sarah.
Hindi, tagal yung isa.
Parang pink lang, no?
Ikaw na lang, ako naman mag-video sa'yo para may...
Wag na. Ako na yung boss ko. Mag-yosi ka na, Tessa!
Ilang seconds yan? Ilang seconds?
Hindi ko ano eh. Maximum to 12. Si Eric babad siya, oh, pogi. Boyfriend in a pretending role.